Hello, hello mga kalapatid, mga kalangga. Nandito na naman po si Ate Nyo MALOU DELOSANTOS. At para po magbigay po dito ng reaksyon doon sa napanood ko po na upload ni Sangkay. Pero mga kapatid, at ito lang po at kinuha ko lang po yung kanyang thumbnail na nandyan nga po na pinakita nga na yung comment nga ni Kalingap Rab, ano, na pati daw nga si Kanoli ay wala na rin pala sa Kalingap. At sabi nga na umalis daw na para kami, para ako kasi doon, nabanggit din ako ni Sangkay na isa sa mga umalis ng Kalingap. Ito paliliwanag ko lang po ako kung bakit po ako ay umalis. Alam niyo po yan, mga kapatid. At alam din mo yan, Kalingap Rab, kung bakit, anong dahilan kung bakit ako umalis. Ito lang babasahin ko. Hirap na talaga mag-welcome ngayon pag nakahakot supporter, iiwan na tayo. Aray ko. Alam niyo po mga kapatid, dyan sa Kalingap ay pumasok tayo para tumulong, sumuporta. Ano po? Ang ayaw ko lang po na parang nanunumbat pa yung pagpunta natin ng Kalingap at i-welcome tayo. Ang dahilan po, ano, kung bakit tayo po ay umalis ng Kalingap. Ano po? Ang masasabi ko lang po dito sa mga comment ni Kalingap Rab, alam mo yan, Kalingap Rab, kung anong dahilan kung bakit ako umalis. Chinat kita, kung ano yung bigat na nararamdaman ko. Chinat kita noon, ano? Ano ang sagot mo sa akin? Wala kang panahon na dyan sa mga bagay na yan dahil marami kang iniintindi at hindi ka nag-uutos. Rinespeto kita. Nag-intay pa ako na bigyan nyo man lang ng pansin or sawayin. Pero sa paghihintay ko na yun, wala akong narinig. Dahil narinig ko mismo sa'yo sa live mo na tama lang yung ginawa ni Dr. Love Na murahin kami dahil ipinagtatanggol nyo. Pinagtatanggol ka or kayo ni Dr. Love. Ito, pasensya na ha, kung muli ko itong mababanggit. Dahil dito sa comment mo, ay medyo talagang bumalik ang alaala ko. Sa totoo lang. Dahil alam mo kung sino ang minumura mo. Yung respeto ko bilang isang inaanak, wala ako kung sinasabi mo na mabuti pa si Ninang Marilyn mo, TV, umalis, pero hindi nagpunta sa Antay. Magkaiba kami. Hindi ako umalis para araw-arawan ko kayong pariringgan. Umalis ako dyan sa Kalingap at pumunta man ako sa sinasabi mong Antay, doon ako natagpuan ko yung respeto nila sa akin, na ako ay naging masaya. Naramdaman ko masaya dahil nandyan ako sa loob ng Kalingap. Ay, ito lang ang sasabihin ko. Diyan ko naranasan na ma-stress, umiyak, na ganun lang ang hangarin ko lang makatulong. Kung sasabihin mo na kami o ako, kami ni Kanuli, na umakot lang ng supporter, magkakamali ka. Dahil ang mga supporter na yan, alam ko kung sino-sino yan. Alam ko kung kanino yan. Dahil yung mga kalingap na supporter nyo, wala ako. Kilala ko po ang mga supporter ko. Dahil may mga umalis na iilan-ilang supporter ko dyan sa Kalingap. Wala na sila. Ako ang nagsasabi ng totoo. Oh, may 54.4 ako. Dati po nawala. Nung ako ay binigyan nyo ng mga issue.
Diyan sa loob ng Kalingap na wala naman akong ginawa. Di ba? Minuran-mura nga na tayo, ni hindi man lang nyo nasaway yung mga tao na nagmura sa akin. Ano? Nabigyan nyo ba ng pansin? Hindi. Ngayon, magtatanong ka kung bakit kami nagsialisan. Alam ni Ate Edna kung bakit ako umalis. Alam niya yan. No? At hindi basta ako'y umalis ng Kalingap. Maganda ang pagpaalam ko dyan sa loob ng Kalingap. Dahil ayaw ko po na nasasakal ako ni sino man sa akin. Hindi ako pwedeng pigilan kung ano ang gusto kong gawin. Dahil alam ko ang sarili ko. At may respeto pa naman ako natitira sa sarili ko. No? Hindi ko gagawin yung kayo kaladkarin o ipahamak o sirain. Dahil kung ako po magbibigay ng impormasyon, bakit hindi ko na lang ako mismo ang magsasabi? Pero hindi ko ginagawa bilang respeto ko sa inyong mag-ama. Lalong-lalo na kay Ate Edna. Dahil kami ni Ate Edna may pinag-usapan. Alam mo yan. Bakit di mo tanungin si Ate Edna? Dahil hindi ako basta umalis dyan. October, tumulong pa ako na ibang pangalan. Panoorin niyo po ang yung vlog ni Ate Edna. Awit kay Mami C. Panoorin niyo po para maintindihan niyo na ako mismo ayaw ko nang pabanggit ang tunay kong pangalan. Kaya gumawa na lang si Ate Edna ng paraan para maipakita niya sa akin kung ano yung nagawa kong tulong. No? Panoorin mo yung kanta ni Grace, Awit kay Mami C. No? Hindi ako nagbibiro, hindi ako nagagawa-gawa ng kwento. Dahil kung akala nyo ako'y umalis dyan, dahil po wala kayong nagawa, Kalingap Rab, na proteksyonan nyo yung mga kagaya namin na tumutulong. Kung ako man nagkaroon ng channel dyan, yun ay pinaghirapan ko. Hindi ako humingi ng pabor sa'yo, ni Kuya Bal.
Sarili kong pagsisikap dahil ayaw na ayaw kong may masisilip kayo sa akin. Kung ako man po ay sinuportahan ng mga viewers dahil alam nila na totoo ang ginagawa ko. Totoo ako sa kanila. No? Dahil ang hangad ko lang naman yung maging masaya ako. Pero ano ang ginawa? Binalahura ang pagkatao ko. Hindi ako manhid para mananatili dyan sa loob ng community na dyan kung ako naman po ay nababalahura. Kaya ang masasabi ko, Kalingap Rab, wala ako sa iyong galit. May inanakit. Dahil hindi mo naproteksyonan. Ano? Ngayon, pupuriin mo si Ninang Pablo mo na hindi pumunta sa Antay. Normal na hindi yan makakapunta sa Antay dahil hindi rin yan welcome sa mga Antay na sinasabi mo. Dahil nga alam natin at alam mo at alam ng mga viewers kung sino siya. Ano? Dahil ako, alam din ng mga viewers kung ano ang ginawa ko dyan sa loob ng Kalingap. Ano po? Kaya huwag kang magtataka kung lahat halos na sponsor dyan umalis. Dahil sa hindi kayo marunong magproteksyon sa taong nakakatulong sa inyo na aayaan niyong balahurain o lapastanganin ang pangalan namin. Lalong-lalo na ako na napagmumura na wala naman akong ginawa. Bakit? May nagawa ba ako sa iyo? Mayroon ba ako sa iyong, mayroon ka bang narinig sa akin na kung ano-ano na sinasabi ko sa inyo? No. Kaya sana naman maintindihan mo, Kalingap Rab, kung bakit ako umalis. Kung sasabihin mo na mahirap mag-welcome, alam mo yun ang dahilan. Alam mo ang dahilan. Ako'y pumunta lang dyan para tumulong kung ako man po nagkaroon ng channel ko. Magtatatlong taon pa lang ngayong December ang channel ko. Dahil sa simula ng 2020, wala akong upload, tahimik.
Nagkaroon lang ako dahil pina-uploadan ako, sabi ni Ka-helper, "Ate Malu, uploadan mo." Hanggang sa ano ako, parang masaya. Napakasarap po talaga sa umpisa. Nung lumaon ng lumaon, tumagal ng tumagal, <laughs> ay talagang mayroon ng personal, ano, na ibinabato sa'yo. Kung ano-ano ng paninira, mura, yung tao pang natulungan mo, minumura ka, di ba? Ganun po ang magtanim ng utang na loob dyan sa loob ng Kalingap. Yung nagtumutulong, minumura, hanggang sa masira, hanggang sa lalayo. Ganun dyan sa loob ng Kalingap. Kaya paano, para ano, na manantili kami dyan, di ba? Na walang protection, inaayaan na balahurain. Di ba? Tama ba yun? Nababalahurain kayo? Ito, ano ko lang to, sagot ko doon sa, ano, thank you sa paliwanag mo, Sangkay. Dahil alam ko na sasabihin nila, bias si Sangkay. Tama lang yung reaction mo. Sa totoo lang, hinangaan ko yun. Na medyo na pakiramdam ko kahit papaano may taong marunong umunawa. Malawak ang pang-uunawa. Kaya, sana, Rab, wag mong iisipin na ako umalis, umakot ng supporter. Aanuhin ko na manatili dyan kung ako naman ay nai-stress. Nagiging masaya, wala nang kasiyahan, at hindi ko naman hinahangad yung kikitain kong limpak-limpak dahil hindi ko umakot ng limpak-limpak na salapi. Ako pa po yung tumutulong. Ako pa yung nawawalan. Alam yan. Kahit bisitahin mo ang channel ko, kung ako'y umakot ng limpak-limpak na salapi dyan sa loob ng Kalingap. Gusto ko lang maging masaya, makatulong kahit papaano, na walang stress. Kung nasaan man kami, yun ay desisyon ko noon pa. Na kahit ako nandyan sa loob ng Kalingap, lihim lang akong tumutulong, sumuporta dahil yung taong Rinirespeto ko po na walang anumang issue. Ano? Yan lang ang masasabi ko lang, Rab. Wala akong galit sa'yo. May inanakit lang. Dahil hindi ko naramdaman yung ini-speak ko. Hindi ako nagpapakampi. Hindi ko lang talaga naramdaman. Paano? Hindi ako basta-basta na mananatili sa isang tahanan kung ako naman babalahurain. Yun lang ang masasabi ko. Kaya, sabihin mo sa akin, dahil ako, chinat kita, yun ang sabi mo sa akin, na hindi, wala kang alam. Di ba? Kaya sana wag naman na magpaparinig ka, na sasabihin mo, mabuti pa si Ninang Marilyn TV. Dahil noon ganun pa rin. Pero wala kang narinig sa akin. Pasensya na. Dahil hindi ako yung tao na manhid, na aayaan balahurain, murahin. Yun lang ang masasabi ko. Salamat, Sangkay, sa reaction mo dahil talaga na-appreciate ko talaga yung mga sinabi mo. Kaya ako'y naririto, nagpaliwanag lang at sinabi ko lang kay Kalingap Rab, alam niya ang dahilan kung bakit ako umalis ng Kalingap. Hindi ko aayaan na lapastanganin ang pagkatao ko. Dahil ako po, nandyan sa Kalingap, wala akong ginawang masama. Tumutulong lang tayo, pero ano ang ginawa ninyo sa akin? Wala kayong narinig sa akin at wala rin akong narinig na pagsabihan nyo yung mga taong nambalahura sa amin. Ano? Kaya, hindi nyo kami masisisi kung kami man ay umalis. Ano? Kaya hanggang dito na lang. Salamat, Sangkay, at sana po ay ang issue na to, wag nang parinig ng parinig dahil hindi talaga maganda. Hindi kami ang may mali kung bakit kami umalis. May karapatan kami kung saan namin gustong pumunta dahil kami ay tumutulong lang. Kung kami man ay gumagawa ng reaksyon, yun lang.
Para lang po yan sa mga tinutulungan natin. Lalong-lalo na po ako. Wala akong community, wala akong kasama. Ako lang mag-isa. No? Mas masarap ang nag-iisa, nagsusulo. May maibigay ka man o wala, walang problema. Wala tayong pakikisamahan. Yun lang. Ano po? Awat wala akong inakot na kung ano man dyan sa loob ng Kalingap. Ano po? Yun lang po ang sagot ko kay Kalingap Rab dito sa kanyang comment dito. No? Wala akong galit sa'yo. Inanakit mayroon. Dahil hindi mo nagawang pagsabihan man lang yung taong nagmura, mga nambalahura sa akin pagkatao. Yun lang po. Maraming salamat at sana maintindihan nyo kung bakit ako umalis. No? Yan, paalam po sa inyong lahat, mga kapatid. Ito po ay doon, sagot ko lang po ito doon sa comment section. At nandyan po yan, naka-thumbnail. Ano po? Thank you so much sa inyong lahat, mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. At sana po, respeto lang ang hinihingi ko. Dahil ako, hanggat may natitirang respeto sa akin, re-respetuhin ko po kayo. Wala kayong maririnig sa akin. Paalam! We love you so much.